Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang Bayaning Aso. Noong unang panahon, sa isang maliit na pook sa bayan na nakatagpo sa pagitan ng mga bundok at makulay na kagubatan, may nakatambay na asong nasa tapat at matapang na tinawag na Bella. Si Bella ay isang golden retriever na may puso na mas malaki pa sa kanyang makintab na balahibo, ay may matibay at mahigpit na koneksyon sa kanyang may-ari. Isang mabuting babae na tinatawag na si Emily. Si Emily ay nasa limampung taong gulang pa lamang. Si Emily ay inampon si Bella mula sa adoption center para sa mga hayop noong siya ay isang munting tuta pa lamang. At mula noon, hindi na sila naghihiwalay. Palagi silang magkasama kahit saan. Masaya naman ang asong kasama si Emily. Dahil kay Emily, si Bella ay hindi isang aso lamang. Para kasi kay Emily ay pamilya niya na ito. Bukod pa doon, ay saksi si Bella sa mga pangyayari sa buhay ni Emily. Mapasaya man o malungkot ay nandyan si Bella upang damayan siya. Isang araw sa hindi planadong oras ay naglalakad si Emily at Bella sa maganda nilang bayan. Nag-hiking sa mga paligid-ligid ng kagubatan at nagbibigayan ng maraming sandaling pagmamahalan at kaligayahan. Sinusulit kasi ni Emily ang oras na iyon. Kahit kasi palagi niyang kasama si Bella ay iba pa rin ang saya sa tuwing kasama niya si Bella sa isang aktibidad. Madalas na sinasabi ni Emily na si Bella ang kanyang anghel na tagapagtanggol. Si Bella ang kanyang unang kaibigan na hindi nagreklamo sa mga nais niya. Kaya para kay Emily, hindi niya kayang iwan o palitan si Bella sa kanyang puso.
Isang malamig na hapon ng taglagas habang ang mga dahon ay unti-unting nalalagas at ang hangin ay nagiging malamig, naisip ni Emily na samahan si Bella sa isa sa kanilang mga paboritong pinaggagalaan sa kagubatan malapit sa kanilang lugar. Inumpisahan nila ang kanilang paglalakbay na may dalang mga backpack na puno ng mga pagkain na tiyak na bubusog sa kanila, tubig at kagamitang pangunang lunas kung sakaling may hindi inaasahang aksidenteng mangyayari. Handa ang mga ito sa mga pakikipagsapalaran sa kalikasan kung sakaling hindi umayon sa kanila. Girl Scout nga, ika nila. Naisipan ni Emily na gumawa ng kakaibang trip sa buhay at iyon na nga ang mag-dive sa ibang parte ng kagubatan na hindi pa nila nasusubukan. Habang inaabot nila ang mas malalim na bahagi ng kagubatan, masigla ang pagtalsik ng buntot ni Bella at animoy nagsisiklab ang kanyang ilong sa mga kakaibang amoy. Tuwang-tuwa ang asong ito. Hindi maiiwasan ni Emily ang ngumiti sa tuwa sa kasiglahan ni Bella. Napakahirap maging malungkot kapag si Bella ay kasama. Kahit kasi anong gawin ni Bella ay entertaining para kay Emily. Masyadong makyut si Bella para tanggihan o hindi ito mapansin. Lumipas ang oras at ang araw ay unti-unting bumaba patungo sa silangan. Hindi alam ni Emily kung paggabi na sa layo ng nilakad nila o may paparating na bagyo. Napagtanto ni Emily na nasa malayo na silang parte ng kagubatan na hindi naman nila akalaing mapupuntahan nila. Wala namang bago sa loob. Madilim, malagkit at masikip ang pakiramdam. Feeling sardinas tuloy sila. Pinagkatitigan ni Emily ang kanyang mapa at napagtanto na sila ay malayo na sa kanilang tinitirhan. Malalim na at masyadong malambot na ang lupa banda roon. Kahit nag-aalala, nagpasya si Emily na bumalik at sundan ang kanilang mga yapak. Gayunpaman, habang bumabalik sila, bigla na lamang bumagsak ang dilim at isang malakas na ulan ang bumuhos na nagbasa sa kanila. Dahilan upang sila ay makaramdam ng pagkaginaw at pangangatog ng mga paa. Mas lumalambot na kasi Ang lupa banda roon. Sa mababangitang lawak at habang sila'y basang-basa, patuloy na naglalakad si Emily at Bella. Ngunit napagtanto ni Emily na wala na silang malalapitan na tahimik na lugar para maiwasan ang pagkakaroon ng hypothermia. Ngunit ang mga pagsusumikap niya sa lugar na pwedeng masisilungan ay bigo nilang nagawa. Masyadong napakalakas ng ulan na humaharang sa paningin ni Emily. Kita na rin ang pagtataka sa mata ni Bella, ang alagang golden retriever ni Emily. Sa oras na iyon, namumuhay ang pagkabalisa sa kanya ni Emily at nagpalpitate na siya ng matindi habang siya'y pinipilit na hanapin ang kanilang daan papalabas sa masukal na kagubatan. Si Bella naman ay nahihikayat sa kanyang may-ari at patuloy na nananatili sa kanyang tabi. Ang mga mata nito ay punong-puno ng pangamba. Habang patuloy ang unos, lumalalim ang kalagayan ni Emily. Siya ay nagkukurap-kurap dahil sa sobrang lamig at ang kagubatan ay naging isang malaking kadiliman. Wala kasi silang ilaw, bukod sa flashlight nilang dalawang bar na lang ang battery life. Alam niyang kailangan niya ng makahanap ng matutuluyan, pansamantala upang hindi siya magkaroon ng hypothermia. Subalit wala siyang natagpuan na ligtas na pook. Kahit masakit na ang mga paa, ay pinipilit pa rin ni Emily na maglakad kung mananatili kasi sila doon, ay tiyak na kakainin na sila ng lupa sa sobrang lambot. Nang makaramdam si Emily ng dismaya sa bigo niyang paghahanap ng temporary shelter, sa kanilang dalawa ni Bella ay kusa na lamang bumagsak ang kanyang mga paa dahil sa nakitang kalungkutan sa mata ng amo na si Emily. At ang pamumutla nito ay bigla na lamang kumilos si Bella. Sa isang may determinadong hiyaw, siya ay biglang tumakbo papalayo sa kanyang may-ari at naglaho sa likuran ng madilim na gubat. Nagulantang naman si Emily at sinigaw ang pangalan ni Bella na natatakot para sa kalagayan ng kanyang mahal na alaga. Oo nga, at hirap silang makahanap ng matitirhan. Ngunit hindi naman nalungkot si Emily doon. Mas nalungkot siya habang hinihintay na bumalik si Bella.
Halos magdadalawang oras na kasing nawawala ito. Sinubukang hanapin ni Emily, ngunit dahil nga sa mahamog masyado at masakit sa balat ang bawat patak ng ulan, ay muling bumalik si Emily sa kanyang pwesto. Humihiling na sana bumalik na ang kanyang mahal na si Bella. Nagdaan ng mga minuto na parang mga oras habang naghihintay si Emily sa malakas ng ulan. Ang kanyang mga luha ay nagkakasama na ng mga patak ng ulan. At pagkatapos ay, mula sa kalayuan, kanyang narinig ang malabong mga tinig. Nag-umpisa siyang umasa at sinundan niya ang tunog. Nadadapa-dapa sa mga halamanan na ang sanhi ng malaki niyang sugat. Ngunit hindi niya ito ininda. At sa wakas ay natagpuan ng isang grupo ng mga magkakaibigan na nagawa pang magtawanan kahit malakas na ang ulan. Nagulat naman si Emily noong madama ang kakaibang tahol at alam niyang si Bella iyon. Nagtataka man ay agad na ipinaliwanag ni Emily ang nangyari sa kanya. At masaya naman ang mga itong nagsabi na napakatalino ng aso nitong si Bella. Dahil mismo sila ay nagulat noong may sumulpot na aso at kung paano si Bella umakto upang magtaka sila at sundan ito. Malaki naman ang ngiti ni Emily na hinarap si Bella at pinasalamatan. Naniniwala siyang tama lamang ang desisyon niyang pagkupkop kay Bella. Sa tulong nila, si Emily ay nailigtas mula sa kagubatan at dinala sa kaligtasan. Inihayag ng mga manlalakbay na natagpuan nila si Bella na nagdadala sa kanila pabalik kay Emily. Itinuturo sa kanila ang tama't malakas na mga hakbang sa madilim na kagubatan. Hindi naman makapaniwala si Emily nang makitang muli si Bella. Maulan ngunit ligtas at may masigasig na pag-ikot ng buntot na tila ba nagsasabi, sinabi ko sa'yo na aalagaan kita. Pinuri ng mga manlalakbay ang kahusayan at katapangan ni Bella at hindi mapigilan ni Emily ang magmalaki sa kanyang matapang na alagang golden retriever. Samantalang bumabalik sila sa kanilang bayan, si Bella ay sumakay sa kotse malapit kay Emily. Ang kanyang ulo ay nakasandal sa kanyang kandungan. Ang koneksyon sa pagitan nila ay mas lumalim habang hinaharap ng kanilang paglalakbay sa buhay.
Alam ni Emily na utang niya ang kanyang buhay kay Bella, na hindi lamang siya iniligtas mula sa kagubatan noong mapanganib na araw, kundi pati na rin sa mga araw na sumunod pa. Ang balita tungkol sa kabayanihan ni Bella ay kumalat sa buong bayan at siya ay naging isang lokal na star dog. Ang star dog ay halos kinilala bilang bayani. Naging sikat at ang iba ay nagawa pang kumuha ng litrato. Itinatag ng mayor ang isang araw ni Bella bilang parangal sa kanya na mayroong prosesyon kung saan sumakay si Bella sa isang malaking kotse na mayroong upuan at bulaklak na dekorasyon. At tinanggap ang palakpakan at papuri mula sa mga tao na sumuporta sa kanya. Sa kabila ng lahat ng atensyon, si Bella ay nanatiling parehong payak at mapagmahal na aso na dating tahimik at mahiyain. Ipinagpatuloy niya ang pagiging kasama ni Emily at ang kanilang mga pakikipagsapalaran sa kagubatan ay naging mga alamat na kwento na ibinahagi sa mga makabagong henerasyon at nagiging motibasyon ng ilan upang maging isang mabuti. Habang nagdaraan ang mga taon, si Emily at Bella ay tumanda na lang ng magkasama. At ang kanilang koneksyon ay lumalim habang naglilipas ang mga araw. Ang balahibo ni Bella ay nagiging may buhok na abuhin at medyo mas mabagal na siyang gumalaw o tumakbo. Hindi tulad noon na napakalikot at bibo sa kahit saan makita. Ang dati nitong buntot na grabe kung makakawag ay tila ba hirap na hirap nang gawin ngayon ni Bella. Ngunit ang kanyang espiritu ay nananatiling matatag. Siya ay isang patunay na ang kapangyarihan ng pagmamahal at katapatan sa amo ang magiging daan upang maging masaya ang buhay. Sa sobrang ganda ng kwento ni Bella at Emily ay ginawan din halos ito ng libro at nagsalin-salin na ang kwento na ginawa na nilang inspirasyon sa buhay. Isang malamig na gabi ng taglamig dahil ber months na naman, habang magkasama si Emily at Bella na nakayakap sa tabi ng malakas na apoy, bumulong si Emily ng mga salitang pasasalamat at pag-ibig sa kanyang alagang aso. Nakita niya pa ang biglang pag-angat ni Bella ng tingin at pagtagilid ng ulo nito na tila hindi siya naiintindihan.
Tumawa naman si Emily at hinawakan ang ulo ni Bella. Muli niyang sinabi ang mga salita. Maraming salamat, Bella. Maraming salamat sa pagsama mo sa akin hanggang dito. Nakikita ko namang napapagod ka na. Oras na siguro para magpahinga ka. Pero huwag kang mag-alala, Bella. Wala ka man sa tabi, mananatili ka naman sa puso ko. Pangako iyan. Wika ni Emily sa alagang aso. Alam ni Emily na hindi lamang iniligtas siya ni Bella mula sa peligrosong kagubatan noong araw na iyon, kundi binigyan din siya ng maraming realisasyon sa buhay. Na si Bella ay hindi aso lamang, na naging malaking kontribusyon kay Bella ang pagtuturo niya ng mga tama at dapat gawin sa mga pagkakataong hindi inaasahan. Sa huling hininga, habang dinadamdam ang mabalahibong ulo ni Bella, niyakap ni Bella ang kamay ni Emily. Ang mga matang may init na halatang lumuluha ay sumasalamin sa lalim ng kanilang koneksyon sa isa't isa. Sa tahimik na sandaling iyon, habang ang apoy ay sumasabog at ang nyebe ay unti-unting bumabagsak sa labas, natanto ni Emily na siya ang pinakamaswerteng tao sa buong mundo, na may alagang aso na si Bella sa kanyang tabi. Pakiramdam niya ay higit pa ito sa nanalo sa loto. At ganito, naging isang paboritong kwento ang kwento ni Bella, ang golden retriever na nagligtas sa kanyang may-ari sa kanilang bayan. Isang kwento ng tapang, matibay na katapatan at ng hindi pangkaraniwang koneksyon sa pagitan ng isang babae at kanyang alagang aso. Ito ay naging isang kwento na mananatili sa kanilang bayan sa mga henerasyon, na nagpapabatid na sa mga pagkakataon, ang ating mga pinakadakilang bayani ay dumadating sa anyo ng ating mga asong kaibigan. Kaya naman, minsan ay tinatawag itong man's best friend ng karamihan. Halos ayon na nga ang naging brand ng aso, mapamay lahi man o wala. Nasa amo at pagpapalaki ang magiging ugali ng isang alaga. Dahil bilang amo, sila at ang ugaling nakuha nila ang sumasalamin sa atin.
Kung wild at laging galit, ay baka naman minaltrato. Kung mapagmahal at makawag ang buntot, baka naman pinalaking naging paborito. Kaya naman mga kakwentuhan, kung sino man ang may alagang aso, atin itong ingatan at huwag pabayaan. Muli, ito ang kwento ni Emily at ang kanyang alagang aso. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.